Ayan, what is up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, for today's video mga kapitbahay, uh, pag-uusapan natin is about dito sa P F Blocker N G na updated ni pfsense. Okay, meron kasi tayong mga subscriber na nagtatanong kung pwede ko daw i-walk through doon sa bagong P F Blocker N G kung ano yung mga configuration, ano yung mga dapat i-enable, ano yung mga dapat i-disable para gumana ng mabuti. Okay, so shout out po pala dyan kay sir na nag-chat din sa akin sa Facebook kung pwede ko siya i-walk through dito sa P F Blocker N G na bago dito sa pfsense natin. Kaya let's go, pag-uusapan natin. Uh, kung bago ka sa channel, gusto mo ng mga ganitong video, stay tuned. Alam mo na. Okay, so let's go. Pupunta tayo dito sa P C natin. Ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang pinagkaiba or paano nga ba mag-configure ng bagong P F Blocker N G. Okay, ito mga kapitbahay, assuming na naka-install na kayo ng uh, P F Blocker N G nyo ha. Tapos, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga naka-enable or ano yung mga naka-disable dito sa akin. Ito mga kapitbahay, yung P F Blocker N G na to, itong P F Blocker N G na to na nakalagay dito, yan. Active po to kasi itong uh, ginagamit ko na to, ito is active firewall, active pfsense to, which is Netgate mismo na nagra-run dun sa isa naming branch. Ayan, kung nyo mapapansin. Yan, naka-green lahat. Okay, kung nyo mapapansin. Okay, so ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga naka-enable, disable dito sa P F Blocker N G ko na bago. Okay, let's go. Stay tuned and let's go. Ayan na mga kapitbahay, no? So, unang-una mga kapitbahay, saan nga ba nakikita ang P F Blocker N G? Okay, so pupunta ka lang dito. Ayan. Dito yan nada-download sa packages. Yan, sa packages manager. Ah, uh, eto mga kapitbahay, mari, maraming nagtatanong nito sa akin or maraming nalilito kasi pag kiniklik nila yung available package, pag sinesearch nila yung mga ibang packages, wala daw lumalabas. Ang problema lang po nun mga kapitbahay, hindi updated yung pfsense mo. Kaya automatic, kunyari, lalo na dun sa mga gumagamit ng mga community edition, automatic kapag outdated na yung pfsense mo, hindi mo na ito makikita. Kaya obligado ka na i-update yung pfsense mo. Okay? So, wala naman magiging problema kasi kunyari, uh, pfsense mo existing na, i-update mo lang. I-click mo lang yung update dito. Ayan. Pag kinlik mo yung update, automatic mga kapitbahay, hindi, hindi maano, hindi maapektuhan yung pfsense mo. Kung ano yung pfsense mo ngayon, ganun pa rin yun. Uh, magkakaroon lang siya ng thirty minutes to one hour. Depende sa bilis ng internet nyo. Kapag nag-update siya, magre-restart siya ng ilang beses. Tapos automatic, kapag na-download at saka na-install na nyo yung update, automatic, as is pa rin yun mga kapitbahay. Huwag kayo matakot mag-update kasi walang mawawala. Okay? Pero kung gusto nyo, natatakot kayo, ang gagawin nyo is update or bago nyo i-update para sure kayo, Dito lang kayo punta, diagnostic, tapos backup and restore. Tapos, yan, click lang nyo yung, eto, skip lang nyo tong dalawa kasi medyo malaki yan, kaya mahirapan kayo. Ayan, i-all lang nyo, skip lang nyo itong dalawa, tapos download. Tapos, automatic, kapag kunyari nasira or nasira yung pfSense mo, automatic, pag na-install mo na ulit, punta ka lang dito. Backup and restore, restore mo lang ito. Automatic, babalik pa rin naman yan sa dati. Okay, so let's go, balik tayo dito sa ating uh, pfblockerNG. Ayan, balik tayo dito sa pfblockerNG natin. Uh, assuming na download, na download mo na siya dito sa package manager, na download mo na siya. So, pupunta na tayo dito. Once na nag-install na dyan, after ma-install, automatic babalik na siya dyan. Ayan, kunyari, uh, lumabas na siya, may susundan ka kasi doon eh. Pwede mo i-skip na lang, tapos para lumabas na yung ganito. Ako, yung mukha na to. Yan, susundan lang nyo. Kasi ang automatic, kapag in-install mo, ang gagawin niya is pupunta sa rito sa wizard. So, susundan mo yun. Pero kung gusto mo, i-skip mo lang para lalabas na agad to. Tapos sundan mo na lang to yung video ko na to. Okay? So, automatic. Dito, sa general, pag pumunta ka dyan, automatic. Ito, enable syempre. Tapos, huwag nyo to kalimutan. Ayan, para kunyari, nag-reset kayo or nag-update, hindi mawawala yung dati mong config. Ayan. Tapos, dito mga kapitbahay, nasa sa inyo na yun. Dito sa cron settings. Kung gusto nyo i-set. Pero, uh, most likely, sa akin, hindi ko yan sineset kasi minamanual ko siyang update. Okay, pagdating dito, yan, no limit. Tapos dito, wala ka nang babaguhin dyan kahit i-default mo na lang lahat yan. Wala ka nang babaguhin yan. Tapos save mo. Yan, tandaan nyo mga kapitbahay, napakadali lang ng uh, configuration ng bago na to. Tapos, meron lang siyang nadagdag. Ito, may I P. Yan. Yan, may I P something na ganito. Yan. Kung gusto mong i-enable yan, uh, medyo malalim na configuration, I P configuration yan. Kung gusto mo i-configure yan, nasa sa inyo na yun. Pero kailangan nyo muna aralin how it works. Okay? Yan. Sa akin kasi hindi ko yan ginamit. Hinayaan ko lang. Ang ginagamit ko kasi ang purpose kasi ng pfSense ko is mag-block ng sites, tapos through D N S, tapos mag-block ng mga application dito sa cellphone. Basta yan yung purpose ng pfblockerNG ko, mag-block ng mga unwanted sites, uh, via, uh, lahat ng mga sites na may kasamang virus, mga ganito, ganyan. Okay, so hindi ko to ginamit yung I P na to. Tapos dito lang talaga ako, D N S B L. Ayan, so eto kasi dito natin nilalagay yung mga black list natin or black link natin, yung mga link na nagbablock ng mga website through D N S. So pagdating dito sa D N S B L, yan, automatic yan, naka-enable yan. Tapos yung D N S B L mode, dapat unbound yan para gumana yung pfSense mo. Okay, so eto mga kapitbahay, wildcard blocking T L D. Kunyari, ang pfSense mo is medyo two gig lang or four gig, three gig. Malakas kasi kumain to ng memory kung nyo mapapansin. Kapag kinlik mo yan, kapag kinlik mo yan, may lalabas yan. Basahin lang nyo yan. Ayan o.
Okay? Ayan o, requirements dyan. Kung ilang gig dapat yung, uh, RAM na gagamitin mo, max niya is one hundred K domains, yan, ganyan. Automatic kasi yan nag-update. Kaya medyo madugo yan kapag mababa yung memory or mabagal, kung hindi ka naka-S S D, medyo matagal yung refresh rate. Okay, so dito pa rin tayo, D N S B L. Ito, yan yung magiging virtual D N S mo. Kaya wag mong baguhin yan kasi baka mamaya mag-conflict. Mas better na kunyari baguhan ka pa lang, i-default mo lang yan para hindi ka mag-conflict. Yan yung, uh, virtual I P address mo na dyan isi-send na kunyari mag-browse ka ng YouTube tapos naka-block pala. So ito yung magiging virtual D N S niya. Diyan niya isi-send tapos sasabihin niya, uy, naka-block yan, naka-restrict yung YouTube na yan, kaya hindi mo ma-access yan. Yan yung purpose po niyan. Okay? So, yan. Kung gusto nyo enable yan, pwede naman yan. Pero para sa akin, uh, hindi ko na enable yan. Tapos, D N S B L type, I P alias, tapos web and server interface. Ayan. Uh, kung saan siya mag-e-effect. Ayan, yung default. So, nakalagay sa LAN. Tapos, itong part, huwag mo nyo na baguhin yan kung medyo hindi kayo familiar. So, ang gagawin nyo, default lang po nyo. Okay, so dito, wala na akong ginalaw dyan. Tapos, eto, global mode. Tapos, enable mo yung resolver cache. Uh, ano po yan? Uh, def-, uh, tag nito, kailangan yan para, para hindi siya mapuno, para automatic pinapatungan. Okay? So, ayan. So, deny both. Matic yun, deny both. Parang ganun lang din dun sa luma. Wala ka na ibang gagalawin. Tapos, save mo lang. Okay? So, sana na-gets nyo, di ba? Ganun lang yung settings niyan. Tapos, automatic, dito tayo sa D N S B L group. Ayan. Diyan tayo naglalagay ng mga, uh, uh, blacklist, which is yan yung mga, uh, yan, what, gambling. Kapag inedit mo yan, makikita mo yung, eto, makikita mo yung source ng blacklist. Okay? So, dito sa D N S B L group, eto, kung gusto nyo kopyahin yung sa akin, nandun to sa lumang video ko. Nandun tong mga link na to, yung fake news, gambling, porn, tapos, uh, social, social media, naka-disable yan kasi, uh, nahirapan ako, hindi nabablock yung Facebook. Kung nga ibablock mo Facebook, automatic yung Messenger nabablock. Eh, sa company namin, kailangan ng Messenger. So, ang ginawa ko, ganyan. Ayan, may tuturo ako sa inyo na isa na nabablock yung YouTube kahit naka-disable yung social media. Na kunyari, kahit sa app mo or sa cellphone mo, pag nag-YouTube ka, ma-access mo YouTube. Pero kapag nag-play ka ng music or nag-play ka ng video, ikot-ikot lang siya. So, ituturo ko sa inyo. Okay, so tandaan lang nyo, ito, dito yan, sa D N S B L, D N S B L, dito nilalagay yung mga blacklist or blacklist na, ito, source. Okay, so D N S B L group. Tapos dito, uh, update, ito yung update, ito yung gagawin mo. Kunyari, nagbago ka dito.
Kunyari, nagbago ka dyan, or kunyari, nagbago ka ng category dito, or may in-add ka, automatic, i-update mo siya, tapos i-reload mo para mag-effect. Okay, yan yung purpose ng update. Dito naman sa reports, ayan, yan yung nilalabas niya yung mga naka-block or nabablock niya. Ayan. Nilalagay niya rito kung saang, uh, saang ano, saang port. Like for example, ito sa Wi-Fi, Wi-Fi users ko. Ayan, nabablock, ang daming nabablock sa Wi-Fi users ko. So ibig sabihin, ang daming mga, uh, ayan oh, ang daming mga hindi dapat bubuksan o lahat sa porn galing oh. Yan yung mga pop-up sa cellphone na binablock niya, kaya safe. Okay, so dito sa feeds, ayan. Yan, marami yan, yan oh. Dito sa feeds, kasi before, dun sa luma, D N S B L feeds yung nakalagay. Pero sa bago ngayon, D N S B L group na. Okay? So, itong feeds, hindi ko na siya ginamit kasi meron na nga ako dito sa D N S B L groups. Ayan. Kaya hindi ko na ginamit yung feeds. Okay. Pero pwede mo siyang gamitin. Ayan. Pwede mo siyang i-add or i-enable. Ayan. Okay. So, kung nyo mapapansin, ayan. Diba? Ayan. Marami yan. Okay. So, dito sa logs, normal sync, wala na yan. So, dito lang tayo. Dito lang kayo mag-focus. D N S B L feeds. Ayan. Okay. So, ito yung sinasabi ko kanina, mga kapitbahay. Kung nyo mapapansin. So, ganun lang settings niya, mga kapitbahay. Ah, ito muna. Ah, lalaktawan muna natin yon. So, ang pinaka-importante dito sa D N S B L para mag-work is yung rules. Okay? So, ulitin ko, no? Dun sa mga baguhan nating tropang I T. Ang D N S B L, ang P F Blocker N G is nagbablock siya ng site through D N S. Okay? So, importante, kaya dapat, ang gagawin mo, kunyari, sa, ang scenario is sa office, uh, tapos hindi naka-admin yung P C mo. So, kunyari, medyo techie yung isa mong uh, employee, so sabihin niya, uy, naka-block yung YouTube, palitan ko nga yung D N S ko. So, pinalitan niya ng Google D N S. So, automatic, mababypass yun. Kasi nga, dapat, ang nakukuha ng mga uh, client P C is dapat is yung I P neto, na which is yung D N S default na which is port fifty-three ng pfSense ang nakukuha dapat ng mga client. Hindi dapat nila yun pwedeng mapalitan kasi pag napalitan nila, mababypass yung P F Blocker N G mo. Okay, linaw po yun ha. Kaya dapat, eto sa lahat ng mga video ko na about dito sa P F Blocker N G, sinasabi ko to. So, ulitin ko na naman, no? Kung hindi mo natapos yung video, hindi mo ito mapapagana. Okay, kaya dapat tapusin mo yung video. So, dito sa firewall rules, yan, importante yan. Uh, ang gagawin natin dyan is dito sa LAN rules kasi nga dyan nag-e-effect yung uh, P F Blocker N G. Dito sa lahat gagawin mo rin yan para hindi ma-bypass. Lahat ng mga V LAN mo, hindi ma-bypass. Okay? So, ito yon. Uh, pinaka-importante dyan, ito.
Yung unang-una, eto, ah, saan na ba yung isa? Sa taas. Sa taas yun eh. Yan, eto. Ito yung una mong i-create. Eto. Yan. Etong rules na to, importante to. Yan, sundan nyo. Pass, LAN, tapos I P v four U D P, tapos any, tapos destination is LAN subnet, tapos fifty-three. Ayan. So, bakit nakapass? So, ang ibig sabihin niyan mga kapitbahay is lahat ng client P C na gumagamit ng default D N S na ganito is papadaanin niya or bibigyan niya ng internet. Okay? Yan. Yan yung purpose niyan. Yan. Basta ikaw, kunwari, P C mo, ginagamit mo is default D N S ni pfSense is magkakaroon ka ng internet. Okay? So, yan yung purpose ng rule na to. So, save mo lang yan. Tapos, yung pangalawang rules naman dito sa LAN is etong sa baba. Ayan. Kung mapapansin, naka-X, diba? Pag in-edit mo yan, oh, naka-block. Tapos, same settings dito, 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 tapos LAN subnet, tapos any yung destination, tapos yung destination port is fifty-three. So, ang pinagkaiba, naka-block. So, ang purpose niyan mga kapitbahay is, uh, ang gagawin niyan is, like for example, sasabihin ko, ikaw P C ko, P C mo, pinalitan mo ng D N S. So, masasabihin ni eh, P C mo, oy, mag-request tayo ng traffic from pfSense. So, sabihin ni pfSense, oy, mali yung nababasa kong D N S mo. So, ibablock kita. So, hindi ka magkakaroon ng internet. Okay? Yan yung purpose niyan mga kapitbahay, para no choice yung isang client kundi gagamitin niya yung pfSense mismo na D N S. Kasi kunwari, techie ka, pinalitan mo, sorry ka, mawawalan ka ng internet. Yan yung purpose po niyan. Okay, malinaw? So, malinaw. Okay? Tapos, ang isa pang importanteng settings dito sa pfSense natin para gumana ang pfblockerNG is dito. Uh, services, dito sa D N S Resolver. Okay? Dahil nga nagbo-block siya through D N S, automatic dapat nakaset mabuti yung D N S resolver mo. Which is, yung network interface is, yan yung mga interface mo na active. Huwag ka dapat mag-select na naka-all kasi hindi yun gagana. Tapos, nakaselect tong localhost. Tapos, dito naman sa outgoing, which is yung public one mo, is kung ano yung, ayan, malinaw po yan mga kapitbahay ha. Malinaw po yan. Dapat nyong sundin. Okay? So, eto, outgoing is yan yung one side mo, which is kung ilan yung I S P mo, kailangan iselect mo rin. Dapat hindi naka-all. Okay? Malinaw, di ba? Okay. So, ayan mga kapitbahay. So, dito na tayo. So, ayan dito, transparent dapat. Tapos, ayan, naka-enable to. Dito sa D N S resolver settings mo. Tapos, ayan, save mo lang. Okay? So, ganun lang. Tapos, balik na tayo dito. Balik tayo dito sa pfblockerNG ko. Okay, so ito yung sinasabi ko sa inyo mga kapitbahay. Uh, dito sa D N S B L, dito sa group ko, naka Disable yung aking social media uh, link. Hindi siya nabablock. So, ang ginawa ko, uh, yung iba, kapag hindi, kunwari, mga social media, hindi mabablock, ang ginawa ko is binlock ko siya dito sa resolver. Ito sa baba. Ayan o. Oh. Yan. Matic pag nilagay mo yan dyan, lahat sila hindi nila ma-access. Okay. So, meron minsan na yung YouTube, alam naman natin na napakahirap i-block yung YouTube o yung Facebook o yung mga to. So, ang ginawa ko is, pumunta ako dito. P F Blocker N G, D N S B L, ito yung bagong uh, features niya. D N S B L category. Ayan. So, enable lang niyo yan, yung blacklist na to. Ayan. Enable nyo, tapos iselect nyo to. Ayan. Dito kasi tinry ko, medyo hindi gumagana, may bayad yung iba. So, dito ako sa free. So, ang ginawa ko dyan, ayan, sinelect ko yung mga gusto kong i-block. Ayan, kung inyo mapapansin. Ayan, naka-check. Ayan, dito. Dito nabablock yung YouTube. Like, for example, kunyari, nag-YouTube ka sa isang P C, natagos. Matatagos mo, pero pag nag-play ka ng uh, video, iikot-ikot lang. Hindi siya magtutuloy. Ayan, kasama Facebook. Automatic audio, video, automatic mabablock niya. Okay. Kasama na po yan, yan. Binlock ko lahat yan. Tapos, ayan. Naka-check. Yan yung mga option. Yan yung mga option niya. Ayan. Okay. So, sundan lang nyo to. Ayan. Frequently update once a day para hindi masyadong ubos ang memory mo. Uh, once a day lang. Okay. Uh, para ma-update. Ayan. Okay. So, ganun lang yung settings ng bagong P F Blocker N G, mga kapitbahay. Uh, dito, sa general, ayan, ganun lang. So, inisa-isa ko na siya kanina. Dito sa I P, sa global I P, meron kasing sa Geo I P. Pwede mong gamitin yung Geo I P, pero, ayan, MaxMind now, it requires license key. So, may bayad po yan. Kaya, doon tayo sa libre. Siyempre, natitipid tayo eh. So, dito, ayan, dito lang tayo. Dito, dito, tsaka yung settings. Okay. D N S, uh, P F Blocker N G, tsaka D N S Resolver. Tapos, tatlo lang yan. Ay, oo, settings ng N G mismo, sa rules, tapos sa D N S Resolver. Magwo-work po lahat yan kapag tama yung mga uh, settings nyo. Kaya, sundan lang po nyo yung tinuro ko sa inyo kanina. Mapapagana na ninyo ito ng maayos. Okay? So, itong firewall ko na to is firewall to sa isang branch namin. Ayan. Nandito lang ako ngayon sa bahay. Ayan. Naka-V P N ako. So, kaya na-access ko to. Okay? Kung nyo mapapansin, uh, one dot zero dot one yung I P. Pero yung I P ko dito sa P C ko, ayan, yung mapapansin, I P config. Para maniwala kayo na naka-V P N ako. Ayan. one dot eight. Pero tingnan mo firewall ko. Okay? So magkaiba po yan. Okay, so nasa bahay ako. Ayan, kung yung papansin, yan yung P C ko. Yung palagi yung P C ko. Siyempre, si Killjoy yan, the Valorant Man. Alright? So, sana may natutunan na naman kayo. Sana may natutunan na naman kayo dito sa tutorial natin about dito sa P F Blocker N G. Napakadali lang nito mga kapitbahay. Basic, uh, sundan lang nyo. Tapos kung meron kayong katanungan, comment down below para may suggest ko or mag-guide ko kayo. Willing to help. Okay? So maraming salamat. God bless and peace. Uh, shout out po pala dyan sa nagtatanong. Sana makatulong to sa'yo, sir. Okay? Thank you so much. Alright.